So yun mga boss, ties or anilyo ng ating mga poste. So paano nga ba kinukuha yung dimension or sukat ng ating mga anilyo na to para makabuo tayo ng rebars ng ating mga poste? So yan ang tatalakayin natin sa video na to. So tara mga boss, umpisa na natin. Sa ating mga manggagawa, lalong-lalo na mga beginners, syempre, hindi pa nila alam kung paano or saan nanggagaling ang sukat or dimension ng ating mga anilyo, ng ating mga ties para sa ating columns, kung saan nga ba to kinukuha. So ngayon, i-share ko sa inyo yung aking konting nalalaman nang sa ganon, eh kahit papano ay may matutunan tayo sa video na to. Okay? Unang-una, ang mga sukat or dimension ng ating mga ties or anilyo ay makikita natin siyempre sa plano. As per plan, makikita natin ito. Dahil mababasa natin ito yung dimension ng ating columns do sa ating mga plano ay makikita natin yan sa mga foundation plan natin, yung ating mga rebars ng ating mga column details, dyan yung mababasa yung laki ng dimension, no? Yung dimension ng ating mga poste. So ngayon, pero hindi nyo makikita doon yung sukat ng ating anilyo. Dimension lamang ng poste yung makikita natin doon. So ngayon, mababasa natin doon sa ating general note, sa ating plano, nakalagay naman dyan kung ilan or gaano kalaki yung concrete cover na nakalagay doon sa ating plano. Siyempre, ngayon, for example, bibigyan ko kayo ng sample. Kung ang dimension ng ating columns sa ating plano, yung ating pinakabuhos ay 20 by 40 centimeters. So ngayon, kinakailangan magkaroon tayo ng anilyo na 12 by 32 cm lamang. So bakit naging ganun lamang yung sukat or dimension ng ating anilyo? So bali yung sukat na 12 by 32 ay manggagaling sa outer side ng ating mga anilyo. So kinakailangan dito sa labas ang sukat natin, hindi dito sa loob. So para makuha natin yung ating eksaktong concrete cover. So ngayon kasi, pag wala pa rin kayong nabasa dyan sa ating general notes na may concrete cover, so tandaan nyo lang palagi na 440 mm yung ating ginagawang concrete cover do sa ating mga columns or depende sa ating mga plano. Tandaan nyo lamang mga boss yung bagay na yon, 4 cm paikot, 4 cm dito sa harap, 4 cm dito sa likod, 4 cm dito sa gilid na magkabila. So kaya naman kung 20 Yung dimension ng ating buhos, ng ating columns, gaya ng sabi ko kanina, magiging 12 cm na lamang itong anilyo natin. Babawasan kasi natin ng 4 cm, 4 cm, both side in total of 8 cm. Kaya naging 12 cm na lamang yung finish niyan. And then ganun din dito sa harap. Kung ang sukat natin dito ay 40 cm yung lapad ng ating poste, ng buhos, magiging 32 cm na lamang itong ating anilyo dahil babawasan ulit natin yan ng 4 cm, 4 cm both side. Okay? Tandaan nyo yung bagay na yon. And then, dito naman sa ating plano, minsan makikita nyo rin yung cutting list ng ating mga anilyo na gagamitin. Kaso nga lang minsan, hindi rin napapasama sa plano. So kaya gaya ng sabi ko sa inyo, kung wala kayong mabasa sa general notes, wala kayong mabasa sa cutting list ng ating mga details ng anilyo natin, tandaan nyo lamang palagi yung 40 mm concrete cover for columns na ibinibigay sa atin for standards concrete clear cover. So yun lang mga boss, yung ating simple details about sa paggagawa ng anilyo. So kinakailangan natin maglagay ng proper concrete cover sa ating mga poste nang sa ganon, maiwasan natin yung pagputok. Pagputok ng ating mga buhos, ng ating mga poste, at kinakailangan din nating maproteksyonan yung ating mga bakal, especially sa hangin, sa tubig, sa weather, para hindi mabulok agad yung ating mga bakal, para mas tumagal sila.